Yan o. Bundok yan, bundok. Diyan, bundok yan. Bundok. Diyan naman sa baba, ilog. Sa araw, sa araw, sa araw, sa araw, yung mga tao dito, eh, parang normal na tao lang na kung kausapin mo, sasagot naman. Tapos yung makikita mo, mapapansin mo talaga sa kanila. Tingnan nyo guys, pakinggan nyo mabuti ha. May nag-iiyakan na mga bata. May nag-iiyakan na mga bata ba? Pakinggan nyo mabuti, may nag-iiyakan na mga bata. Siguro mga tiyanak yan. Wala namang tao sa ilalim.
Tingnan nyo yung mga kulungan ng mga manok, wala ng laman. Dahil pag hindi sila makakita ng mabiktima nila, yung mga kulungan ng manok, yung mga manok, ang punteriya nila. Tingnan nyo, wala talagang laman ng mga manok dyan. Tingnan nyo, wala ng mga manok. May, may aso. May nag, ayan, may nagtahol ng aso. May nagtahol ng aso. Tingnan nyo guys, pakinggan nyo mabuti. May mga bata nag-iingay. May nag-iingay na mga bata. Napakadelikado dito na area, lalo na paggabi. May mga umiiyak. May mga umiiyak talaga.
Nandito tayo ngayon sa kubo na kung saan eh dito nakatayo sa bundok. Bundok na kung saan eh maraming wakwak. Dito tayo ngayon. Sa ngayon, ako lang mag-isa dito. Nandito tayo ngayon sa kubo ng wakwak. Ako lang mag-isa ngayon dito. Nakakatakot ang lugar. Tingnan niyo ang paligid. Yan o. Bundok yan, bundok. Diyan, bundok yan. Bundok.
Diyan naman sa baba, ilog. Sa araw, sa araw, araw, yung mga tao dito, eh, parang normal na tao lang na kung kausapin mo, sasagot naman. Tapos yung makikita mo, mapapansin mo talaga sa kanila, mapapansin mo talaga sa kanila na parang ano, <clears throat> parang may kakaiba talaga. Pag gabi, hindi mo sila makikita sa bahay nila. Yung ilaw na yan, solar yan. Solar. Hindi mo talaga sila makikita pag gabi dito sa tira, tira, mga tirahan nila. Kaya yun ang huntingin natin ngayon. May dala akong ano, pangontra dyan. Walang katao-tao dito. Tingnan niyo, walang katao-tao.
Walang katao-tao. Yan. Oh, nagkalat lang ang ano, mga gamit ng mga gamit ng wakwak. Grabe, nagkalat lang ang mga gamit nila dito guys. Kalat lang ang mga gamit nila dito sa lugar na to, sa bahay na to. So dito paggabi napakadelikado. Napakadelikado dito guys. Ang tagal mag ang tagal mag C R ni Dokyo. Hintay ko pa si Dokyo mag C R.